Ang Biblia ang isang bagay sa mundo na pinakaayaw ni Satanas. Pero ano-ano nga ba yung mga verse sa Bible na pinakaayaw niya? Maraming pagkakataon na tinangka ni Satanas na alisin sa ating mundo ang Biblia. Ilang beses nang pinasunog ang Biblia at ilang beses na rin pinigilan ang paglaganap nito. Kasi nga sa pamamagitan ng Biblia, naandito ang kalooban ng Diyos. At hindi lang yan, nandito kasi yung katotohanan na ayaw malaman ni Satanas ng mga tao. Sabi nga sa Hebrews chapter 4 verse 12, ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa, mas matalas kaysa alinman tabak na sa magkabila ay may talim. Ito ay tumatagos maging sa kaibuturan ng kaluluwa at ng espiritu, ng mga kasukasuhan at buto, at nakakaalam ng mga iniisip at binabalak ng puso. So kailangan nyo po malaman na itong Biblia, ito po ang ating weapon para sa kaaway nating si Satanas. Kaya ayaw niya ng Biblia kasi ito yung gagamitin natin sa kanya para mapagtagumpayan natin siya. Wala namang sinabi yung Biblia patungkol sa pinakaayaw na verse ni Satan doon sa Bible. Sabi ko nga po sa inyo, yung buong Bible, hindi niya po gusto yan. Pero tingnan natin dito, ano yung mga siguradong hindi magugustuhan ni Satan na mga verse na nabanggit sa Biblia. Simulan po natin dito sa Luke chapter 10 verse 19. Ano po ang sinasabi dito? Binigyan ko kayo ng kapangyarihang tapakan ng mga ahas at mga alakdan, at daigin ang lahat ng kapangyarihan ng kaaway, at walang makakapanakit sa inyo. Sa verse po na binasa natin na ito, sinabi ng ating Panginoong Kristo na lahat ng nananampalataya sa Kanya ay merong kapangyarihan laban kay Satanas. Yung ahas na yan o yung alakdan na nabanggit po sa Bible ay simbolo ni Satanas na kaaway natin. Alam naman natin na yung ahas, ang simbolo po niyan sa una pa lang ay si Satanas. Mababasa po natin yan sa unang book ng Bible, sa Genesis. At hindi lang yon, sa last part ng Bible, doon sa Book of Revelation, makikita po natin doon nabanggit yung matandang ahas. Na yun nga, yun po ay sumisimbolo kay Satanas. Ngayon dyan po sa binasa natin na verse na yan, binigyan tayo ng ating Panginoong Kristo ng pag-asa na kaya daw nating daigin yung kapangyarihan ng kaaway natin, na yun nga si Satanas. So dito po pinapakita na tayo ay merong laban kay Satanas at hindi tayo basta-basta magagalaw ng kaaway. Kasi nga, nasa atin yung ating Panginoong Kristo. Tayo ay merong pananampalataya sa Kanya. Ayaw ni Satan ng verse na ito kasi dito makikita na siya ay talunan. At yun nga, tayo ay nasa Diyos. Protektado tayo ng ating Diyos. At tayo ay may magagawa kay Satanas. Kasi nga tayo ay merong pananampalataya sa ating Panginoong Kristo. Pangalawa, yung James chapter 4 verse 7. Kaya nga pasakop kayo sa Diyos, labanan ninyo ang dyablo at lalayuan niya kayo. Ito namang verse po na ito, pinapakita na walang magagawa si Satan sa buhay natin as long na tayo po ay nagpapasakop sa ating Panginoong Diyos. Yung verse po na ito nagsasabi sa atin na kapag nagpasakop tayo sa ating Diyos at nilabanan natin ang dyablo, siya mismo ang lalayo sa atin. So kung iisipin niyo po, tayo mga mananampalataya, kung lalabanan natin si Satan, siya mismo yung tatakbo palayo. Siya po yung babalik. Siya po yung uurong. Siya po yung tatalsik. Kasi nga, tayong lahat ay nakikristo. Malakas tayong lahat na nakikristo. Wala pong magagawa si Satan sa lahat ng mga nananampalataya sa ating Panginoong Kristo. As long po na kayo ay nakikristo at nilalabanan niyo si Satanas. Kasi nga mga kapatid, lahat naman ay pwedeng atakihin. Pero mga kapatid, laging tatandaan, dahil nakikristo na kayo, tagumpay na kayo sa gawa ng kaaway.
So ayaw po ni Satan na malaman natin to kasi nga gusto niya panghinaan tayo ng loob at gusto niya ikaw mismo ay mapahamak. Ayaw niya na malaman mo na kaya mo siyang palayasin, si Satanas mismo, at palayuin sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo. So sa verse na binasa natin, pinapakita dito na oo, merong kapangyarihan si Satanas at pwede po tayong atakihin ni Satanas. Pero tandaan niyo po mga kapatid na yung kapangyarihan ni Satanas ay limitado. Mas makapangyarihan po yung ating Diyos. At hindi lang yon, tayong lahat na naki Kristo. Pangatlo, basahin po natin yung Luke chapter 24 verse 5 to 7. Dahil sa matinding takot, sila'y nagpatira pa. Tinanong sila ng mga lalaki, bakit ninyo hinahanap ang buhay sa lugar ng mga patay? Wala siya rito, siya'y muling nabuhay. Alalahanin ninyo ang sinabi niya sa inyo noong nasa Galilea pa siya. Ang anak ng tao ay kailangang ipagkanulo sa mga makasalanan at ipako sa krus. At sa ikatlong araw ay muling mabubuhay. Ito yung pinakaayaw na ayaw ni Satanas na naririnig na kwento doon sa Bible, yung pagkabuhay ng ating Panginoong Kristo magmuli doon sa libingan. Kasi sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ng ating Panginoong Kristo doon sa libingan, ito po ay nagsasabi na pinagtagumpayan na ng ating Panginoong Kristo ang kamatayan at higit sa lahat si Satanas. Yung resurrection po ng ating Panginoong Kristo ang nagsasabi na talo na si Satanas. Akala kasi ni Satan panalo siya dahil namatay yung ating Panginoong Kristo doon sa krus ng Kalbaryo. Pero nakita po natin nagkamali po siya doon dahil sa pangatlong araw ng pagkamatay ng ating Panginoong Kristo, ang Panginoong Kristo ay muling nabuhay. So dahil sa resurrection ng ating Panginoong Kristo, nagkaroon tayo ng kaligtasan. At yun nga, nabawasan yung mga tao na maisasama ni Satan doon sa impyerno. Ang gusto po kasi ni Satan, maraming tao ang mapahamak. Pero dahil sa pagkamatay ng ating Panginoong Kristo doon sa krus ng Kalbaryo at sa muling pagkabuhay niya doon sa libingan, napagtagumpayan niya po yung kamatayan. Tayo rin po ay magkakaroon ng resurrection at hindi lang yon, magkakaroon din po tayo ng buhay na walang hanggan dahil sa ating Panginoong Kristo. Yun po yung ayaw na ayaw ni Satan na mangyari, yung marami ang maligtas. Pero mga kapatid, nakita natin dahil nga sa muling pagkabuhay ng ating Panginoong Kristo, naligtas po tayong lahat. Tayong lahat na nanampalataya sa ating Panginoong Yesus. Pang-apat, Luke chapter 10 verse 18. Sinabi sa kanila ni Jesus, nakita kong parang kidlat na nahulog si Satanas mula sa langit. Itong binasa natin na ito yung nagpapaalala kay Satanas kung ano yung nakaraan niya. Sa verse po na binasa natin dito, sinabi na si Satanas ay binagsak doon sa langit. Kasi nga po, dahil sa kanyang pagrerebelde sa ating Diyos. Yan yung pasimula ng pagbagsak ni Satanas dahil sa kanyang kasalanan sa ating Diyos. So malamang kapag binabasa ni Satan itong verse na ito, sigurado na hindi niya ito nagugustuhan. Kasi nga ito yung isa sa pinaka hindi magandang nangyari sa kanyang buhay simula nung siya ay nilikha, nung siya ay binagsak ng Diyos doon sa langit. Pinapaalalahanan po tayo ng Bible na itong si Satan ay binagsak na ng Diyos noon pa man. Paalala rin po sa atin yan na siya ay talo na na dahil nga sa kanyang ginawa noon.
Panglima at panghuli, Revelation chapter 20 verse 10. At ang diablong nandaya sa kanila ay tinapon sa lawa ng apoy at asupre na pinagtapunan din sa halimaw at huwad na propeta. Pahihirapan sila doon araw at gabi magpakailanman. So kung kanina sinabi ng Bible o pinaalala ng Bible ang nakaraan ni Satanas na yun nga yung pagbagsak niya mula doon sa langit, ito namang verse na ito ang nagsasabi sa kung ano yung kapalaran o future ni Satan pagdating ng Judgment Day. Ito pong binasa natin na ito ay prophecy. So ibig sabihin, sigurado na ito ay mangyayari pagdating ng panahon. Hindi pwedeng hindi. So kung mababasa ni Satan ito, sigurado ito na yung pinaka-kinakatakutan niya at pinakaayaw niya. So pagdating po ng panahon na yon, dadalhin po itong si Satan doon sa dagat-dagatang apoy o impyerno. At wala na po siyang magagawa sa mga tao. Tandaan niyo po na kapag si Satan na andun na sa impyerno, hindi po siya maghahari doon sa impyerno. Wala pong sinasabi yung Bible patungkol doon. Ang malinaw na sinasabi ng Biblia, ang kapalaran niya, pahihirapan siya doon sa impyerno araw at gabi magpakailanman. So wala na po siyang magagawa doon. Yan po yung kanyang future. So mangyayari po yan kay Satan at sa lahat ng sumunod sa kanya. Pagdating ng panahon, pagdating ng Judgment Day, sila na po yung pinakakawawang nilalang na nabuhay dito sa mundo. Kasi nga po, sila ay mapupunta doon sa impyerno. Yan po ang ilan na masasabi natin na hindi gusto ni Satanas na mga verse doon sa Biblia. Sabi ko nga po sa inyo, buong Bible ayaw niya po niyan. So kapatid, dahil alam natin na ayaw ni Satan sa Bible, mas lalo natin itong basahin. Nang sa ganun, mas lalo siyang lumayo sa atin at mas magamit natin yung Biblia bilang sandata sa kung ano man pwedeng gawin niya sa atin. So base po sa binasa natin, malinaw na tagumpay na po tayo kay Satanas dahil tayo ay naki Kristo. So wala po dapat kayong ikatakot. Alam naman natin yung katotohanan na oo na andito pa siya sa ating mundo. At hindi lang yon, meron pa siyang kayang gawin para sa mga tao. Pero tandaan niyo po ito mga kapatid, na bilang na lang din yung mga panahon o araw niya sa mundo na ito. Malapit na rin po na tuluyan na mawala na yung kasamaan sa mundo na ito sa pamamagitan ni Satanas. Ngayon mga kapatid, alam naman natin na hindi maganda yung kapalaran ni Satanas. Yan po yung sinasabi ng Biblia. Pero tayo mga mananampalataya ng ating Panginoong Kristo, maganda po yung ating kapalaran. Maganda po yung future na naghihintay sa atin. Yun po mga kapatid ay doon sa bagong langit at bagong lupa. Yan po yung ating tunay na tahanan na ipagkakaloob sa atin ng ating Panginoong Hesukristo.